So, ayun guys, nandito kami sa Ayala Mall.
Hello, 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 hello.
Ayan, ikot-ikot kami. Daan lang kami dito kasi kunin namin si Kisses. Si Kisses, ang kapatid ni Oreo.
Kisses. Kaso namatay na.
Oh my God.
<laughs> Oh, yung kapatid niya, yun naman ang kukunin namin. So, andito kami sa Ayala Malls. Ayan, ikot ko kayo. Dati ito yung ano, dati itong UP High School. Ngayon, naging Ayala Malls na. So, dito kasi ang way namin, papunta dun sa ano, bahay nung nag-aalaga kay Kisses. So, ayan guys, papunta na kami doon, may pusa. Hi, Kitty! So, first time namin magagala dito. Ayan. Ay, nila pala ako. Second time ko na pala dito. Ayan guys, ayan, umula na yung ilong natin kasi nag-allergy ako ngayon. Ayan. Palang pula. Si Rudolph. Hindi na alam kung saan kami dadaan dito. Napunta na kami sa parking. And sunod lang kayo sa akin ha. Dito tayo kung saan tayo pupunta dito. <laughs> Napunta kami ng grocery. So dito siguro yung exit. Exit eh. Ayan. So finally nakalabas din kami ng mall.
Ang galing! Automatic!
Kasi lawak ng mall dito.
May ang galing automatic.
Oo. Ano ba?
Dapat galing yung pinto natin automatic bukas.
What? <laughs> Automatic talaga. Wow, ang ganda naman dyan. Pero tignan mo, ang ganda. Oh, diba?
Ano ba naman tayo hindi?
Dapat doon tayo dumaan, gumanon pa tayo eh. Ayun yung palabas oh. <laughs> Diba? Ibig sabihin, yun nalabasan eh. Ayan, guys, dito na kami sa Barangay Pansol. Dito, punta na namin yung bahay ng nag-aalaga na.
Aray!
So, ayan guys, lumagpas kami. Hindi ko na kasi tanda yung bahay ni Marian. Marian Rivera. <laughs> Ayan na si Marian. Kita ko na rin. Naligaw kami. Ayan si Marian, ang mother of mga ano. <laughs> Ang mother ng mga doggies. Ayan. Tingnan natin sa wakas. Andito na kami. Ito si Marian Rivera. Oh, Marian Rivera!
<laughs> Uy, hindi pa ako nakauwi.
<laughs> Yan ang mother ng mga doggies. <laughs> Ay, ang init. Naligaw kami doon sa taas.
Buksan ko pasok kami.
Ay, sa ano, napunta na kami ng dulo. Ay, oh, cute! Hi, Kisses! Oh, may name ka na.
Nakuha na. Yung tatlong siyanggas.
Hi!
Ayan ang pinakamakulit.
Dali, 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 dali.
Sobra.
Ay, nako, parang si Oreo din yan.
Yan ang ano, sobrang kulit niyan.
Yan yung ano, sister ni Oreo.
O, pasok ko sa malamig, oh. Saan mo papasok sa malamig, oh?
Hey, halika dito. <laughs> Yan din ang sister ni Oreo.
Dixie rin ito pangalan nito, okay na.
Yan. Alam mo si Oreo, parang si Oreo din eh.
Pinag-groom namin yung tatay.
Oh. Asan, tatay?
Ayun, oh. Ito si Sarah.
Ah.
Cute!
Hi, Kisses! Para si Oreo din niya, kakulit eh, oh.
Pero pag mababait, hindi mga nangangagat yun.
Diba mo ba mama? Kukulit yan.
Kaya pag ganito ba, bagong groom siya, kaya parang kala mo may sakit na naman siya eh.
Hi! Ito yung tatay nila.
Ganyan pala yung tatay.
Oh, hi!
Tama Sarah.
<laughs> Oh, tingnan mo naman, napakakulit niya talaga. Oh.
Pero,
<laughs>
Bili ko ang soft drinks and then
Ay nako, tutuwa naman si JC niya, no. May kalaro na naman siya. Yung mother!
Ba kasi chewing, ang hirap yun.
Mother ni Oreo.
Pag nakakawala yun,
Hi!
Wow! Yan?
lalo pag di niya kilala, huwag ka nang gumalaw.
Yes! Ito ang mother ni Oreo.
Kasi pag gumalaw ka,
Ay, ang bait niya.
Oy.
ay, yun nandun sa oo, hindi to sa amin.
Ah. Oh. Kamukha niya si... Ay, Kisses.
Nabenta na
Ah?
Ay, Kisses.
lahat nila yung ano nila.
Ang cute, cute Kisses.
Oo, may ano.
Oh. Hi!
Katabi ko sila.
<laughs> Pero ngayon, oh, tingnan mo, oh. Oh, behave siya sa akin, oh. Alam niyo, kukunin ko na siya.
JC, Jen, JC pa.
<laughs> Bye-bye na.
Kaya mabait yan, hindi yan naangkat.
Oh, may susunod. Gusto mo sumama?
Ito si Weng. Weng.
Ay, yan na.
Gusto ba?
Hoy, tama!
Yor, suka na mami Meng mo.
Oh. Hi! Kung galit ka, kunin na namin si Kisses. Bye-bye. Anak mo ba to?
Na meron isa?
<laughs> Ayun yung nanay, oh. Bye-bye.
Dalawa?
Oo. Oh, talagang ano.
Dalawa?
Te, ingat kayo ha.
Thank you.
Ayan.
Thank you.
Happy New Year na lang. Thank you.
Dalawang aso?
Oh.
Na malaki?
Oo. Tara na.
Okay, ingat.
Bye. <laughs> Bye-bye. <laughs> Tignan mo naman mukha niya, oh.
Dadaan kayo dyan, Kapitan.
Ha?
Dadaan pa kayo.
Oo, dito lang.
Sarap tayo.
Eh, okay lang yan.
Sige na.
<laughs> Bye-bye.
JC, bye-bye.
Ayan, uwi na namin si Kisses.
Nanahimik siya.
Oh, tahimik siya kanina. Ang kulit-kulit niya.
Ah.
Yes. Ayan. Welcome to our home.
Come home.
Kisses!
Sign niya, sign.
Welcome home, Kisses! Ayan, nagutom siya sa biyahe namin. Ang tagal. Oh, nagutom si Kisses, oh. Wala, ano ba yung pagkain mo? Nagkakatapon-tapon na. Hindi, ayusin mo, oh. Sarap ng tulog, oh.
Nakailang ano na ba yung aso mo? Nakaibang clutch na ba?
Oh, napagod. Pagod si Kisses.
Nakailang clutch?
Naubos ang pagkain.
Ah, dalawa pa lang.
Pagod. Tulog.
Ilan ang inanak mo una?
Thank you for watching.